Mga kabayan, kumusta po sa lahat po ng mga manonood at subscriber ko? Magandang araw at magandang gabi dyan sa atin sa Pilipinas. Sana po ay uh, lagi kayong uh, okay at uh, maayos ang inyong kalagayan. Ngayong araw na to ay napakalamig. Nararamdaman ko po yung lamig at pagkagising ko kaninang umaga ay uh, nakita ko nasa six degree na. Kaya nararamdaman ko po yung lamig talaga. Kaya ako'y medyo nilalamig ngayon. Naninibago ako dahil uh, siyempre nagdaan ang summer. Although yung summer dito ay uh, malamig pa rin. Minsan twenty-two, twenty-five, eh malamig pa rin po. Eh, ngayon naman ay papasok na uli ang uh, taglamig, kaya talagang nakakapanibago. So ganun pa man, eh ganun talaga ang klima dito sa Ireland, kaya kailangan natin magtiyaga. Pero para sa akin, gaya nga ng sinabi ko, ay mas mabuti pa rin yung taglamig para sa akin dahil uh, hindi ako nahihirapang magtrabaho kapag uh, taglamig. Kumpara sa tag-init, eh talaga namang wala pang trabaho, pagod ka na. So ganun pa man, ngayong araw na to, uh, gusto kong uh, talakayin yung tungkol kung paano ba lumipat sa isang kumpanya na nandito ko na sa Ireland. So gusto kong uh, i-share sa inyo at uh, meron din mga nagchat-chat sa akin kung paano ako nakalipat kung at, at kung ano yung uh, kailangan. So bago ang lahat, bago ko muna simulan, eh mag-shoutout muna tayo para naman uh, kahit papaano yung uh, nagsusubaybay sa akin ay matuwa. So ba, uh, gusto kong i-shoutout si Sir uh, Eduardo Ferrer ng Australia, ng uh, Israel, kay uh, Kuya Abner at ng kanyang pamilya. Kumusta po, Kuya Abner? Sana uh, okay naman kayo at uh, nakarating na siguro kayo galing sa inyong bakasyon. At sa mga taga Coil, yung mga kaibigan ko dyan sa Monaghan, kumusta kayo? Paramdam naman kayo. At maraming salamat pala kay, uh, kay Dini sa panonood. O, yung iba hindi nanonood ha. <laughs> Wala, wala kayong request sa akin na kakanin pag nagkita tayo. Ayun, ganun pa man. Ingat kayo mga bro. At sa lahat ng mga taga Macari Engineering, yung mga na, nakasalamuha ko, at sa Mushroom, kay na Allen, kay na Aris, at si Kamangyan. Mga taga Combilip, mga Batanggenyo yan, kumusta kayo? Matagal ko na, miss ko na kayo. Matagal ko na kayong hindi nakikita. Ano? Pasyal naman kayo dito sa parte ng Dublin. At kay Sir Manny Kylo, at uh, kay uh, Silan Builder.
At kinukumusta ko rin ang aking uh, mag-iina, ang aking asawa na si Ami at ang dalawa kong anak at uh, lalo't higit ang aming anak na buntis ay mag-iingat lagi. Ayun. At uh, sa dalawa kong kapatid na nanonood, kay Kuya Sauro at kay Ate Jenny, ingat kayo. Maraming salamat sa panonood. Ayun. At uh, maraming salamat pala sa walang sawa niyong panonood sa akin. At sana po'y lagi kayong nakasubaybay sa lahat ng mga video i-upload ko. So ngayon, uh, simulan natin uh, kung paano maglipat ng kumpanya na nandito nga sa Ireland. So bago ang lahat, dalawang klase po yan. Kapag kayo ay gusto nyong lumipat sa kumpanya na ibang kumpanya, bali po unang-una, kailangan po ang uh, rules ng, ng Ireland bago po kayo lumipat ay uh, natapos nyo yung nine months dyan sa kumpanyang pinapasukan nyo at pwede na po kayong umalis kung gusto nyong lumipat sa ibang kumpanya. Yun po yung regulasyon ng Ireland. At kapag po kayo ay lilipat, siyempre kailangan natin siguraduhin na meron po tayong malilipatan para sayang naman kung basta-basta na lang tayo alis sa kumpanya natin tapos wala nang pala kayong lilipatan. So kailangan siguraduhin natin na meron tayong lilipatan. So at kung meron naman kayo nakausap o nag-hire sa inyo, dalawang po yan. Kung agency ang maghahanap sa inyo, eh okay lang. Or minsan kasi, tulad ko, i-share ko lang sa inyo, ano po, uh, nag-apply ako, bali hindi ako dumaan sa agency. Direct po na uh, employer ang nag, uh, ano ba yon, nag-hire sa akin. Bali yung manager ko ngayon ang uh, tumawag sa akin nung unang uh, nag-apply ako at nakita nila, nakita rin nila. Bali sa in, Indeed po ako nagpasa uh, ng C V at yun nakakita ako at tinawagan na ako mismo ng uh, manager. Hindi po ako da, hindi po ako dumaan sa agency. So, simulan natin pag direct po. Pag direct sa agency, uh, sa employer, manager ang tatawag sa inyo, kailangan po ay uh, sabihin nyo dun sa employer na kaya nyo ba akong bigyan ng working permit. Kasi po, meron po tayong working permit kung bago kayo sa kumpanya. Tulad ko, meron po akong two years na working permit. Pero after nine months, lumi naghanap ako, hindi ko po ginamit yung working permit ko. Bali po, nag-request ako sa employer na gawan nyo ako ng, ng uh, working permit para mas klaro. Kasi po yung working permit, kahit po sabihin natin na itatransfer na lang yung working permit, dun sa kumpanyang nilipatan nyo, eh, hindi naman kayo nagbayad para itatransfer. Okay lang po yung kung kayo nagbayad, pero kapag ang kumpanya po ang nagbayad ng uh, working permit nyo, hindi po pwede yon. Depende na lang yon kung palakasan lang ng loob, kung hindi kayo mahuli or may checkpoint na pag nakita yung working permit nyo ay doon pa sa dati, pero iba na yung kumpanya, ay medyo may kaso po tayo. Kaya sisiguraduhin po natin na kapag lilipat kayo, yung employer na mag-hire sa inyo ay dapat magawaan kayo ng panibagong working permit. <clears throat> Yun po yun. At uh, do, lumipat naman tayo, kung agency ang uh, magla ang mag-hire sa inyo o maghahanap ng uh, employer, eh okay naman. So bahala na sila sa lahat ng mga kailangan ninyo at uh, mas okay din yon dahil uh, alam nila yung patakaran ng uh, gobyerno at ng kumpanya kung ano yung kailangan. So mas madali rin kapag ganun. Eh, compare sa akin, direct ako, bali, yun nga, kausap ko yung uh, manager. Yun lamang po. At uh, siyempre, sa pag-a-apply, pupunta kayo dyan kung gusto nyo maghanap ng trabaho sa Indeed, ay uh, pwede po kayo magpasa. Yan naman usually ang ginagamit natin dito sa Ireland sa paghahanap ng uh, kumpanya. So, unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord kasi binigyan ako ng uh, maayos na trabaho. Masaya ako sa trabaho ko dahil siyempre, unang-una, uh, kahit nasabihin natin maraming trabaho, pero andun yung yung sahod natin na pinaghirapan, nakikita natin, iba-iba kasi talaga yung uh, nasa tama yung uh, rate na ibinigay sa'yo, hindi maliit, hindi malaki, at saka yung bahay ko naman ay hindi naman ganong kalakihan ang ang bayad ng monthly, kaya masasabi ko na para sa akin okay na ako dito at uh, masaya ako sa pagtatrabaho ko. Tsaka nga pala, dito sa kumpanya ko ay uh, yung uniform ko, ang kumpanya ang nagba, naglalaba ng uniform. Every Wednesday ay uh, kinukuha yung uniform at pinapalitan ng dati nilang kinuha. So, may issue akong uniform isang linggo. At uh, ayun, malaking bagay po na Merong naglalaba, <laughs> merong naglalaba ng uniform. Ano po ba? So, nakakatuwa naman. Kasi nung una kong araw o pangalawa, yung uniform ko madumi na, eh kasi wala pa akong uniform na marami. Isa lang yung naibigay sa akin dahil hindi pa nakakabili o nakakakuha ng sukat. Eh di ayun, uh, dala-dala ko yung uniform. Sabi nung kasamahan ko, pasan daw yan? Sabi ko, dalhin ko sa bahay, maglalaba. Iiwan mo kasi merong maglalaba dito. May kinukuha ng laundry company para labhan niyo yung uniform. Ayun po. So talagang nakakatuwa kahit papaano. Ang problema ko lang dito ay uh, wala pa akong sasakyan. So madali pong bumili ng sasakyan. Ang problema ay yung insurance, tax, at uh, yung pagpaparenew pa. So maraming kuskus balongos. So sa ngayon, bago pa lang naman ako at uh, kailangan ko muna ng uh, atik. Yan yan po. Kasi kailangan natin ng makapag-ipon, di ba? Malapit na rin ang Pasko. Ilang buwan na lang ay magpapasko na. Ayun po. At uh, ano pa ba ang kailangan sa pag uh, sa paglipat? Siguro siguraduhin lang natin na maging maayos yung lilipatan natin. Gaya nga nung sa akin, uh, sinigurado ko kasi marami ring tumatawag sa akin. May tumatawag, kinakausap ko kung ano ba yon, eh, nakakadala na kumuha ng, uh, ano ba yun, tumanggap ng trabaho na yung pupuntahan ko po ay ma- maliit lang o parang talyer na kumukuha ng customer sa labas. So, ayoko na, nakakadala. Talagang, uh, bagamat yun ang uh, naging stepping stone ko para lumipat at uh, hindi ko naman uh, kinakuha yung kumpanya na pinanggalingan ko dito. Kahit maliit, uh, kahit papaano naman ay naging uh, mabuti naman sila sa akin. Ang sa akin nga lang ay napakahirap talagang magbiyahe malayo. Lalo na dun sa bus na sa location, walang bus na local link na bus na dumadaan doon. Kaya hirap sa akin, hirap para sa akin. Ayun, yun lamang po ang uh, klase na, yun lamang po ang kailangan sa pag uh, lipat sa kumpanya. Kinakailangan ay nine months tayo bago umalis para wala po tayong problema. At siyempre nga pala, yung uh, visa. Siyempre, meron naman tayong uh, residence permit. Yung residence permit natin ay every year, binabayaran natin yon. Nagre-renew tayo ng three hundred euro every year. So, kailangan paglipat natin at kung mahaba pa naman yung validity ng uh, working permit na, uh, work, working visa natin, eh di okay lang kahit hindi na muna nyo i-renew. Kasi yung sa akin talagang uh, malapit na rin mag isang taon, kaya kinakailangan ko ng i-renew. Ayun lamang po ang uh, kailangan sa paglipat sa kumpanya. So ayun, at sana kahit papaano naka na-share ko dun sa mga gustong lumipat ng uh, ibang kumpanya na ayaw na dun, ayaw nila na dun sa kanilang uh, dating pinagtatrabuhan, pwede po kayong umalis hanggat uh, gusto nyo. Ang importante lang ay yung nasa maayos para wala tayong problema. Excuse, yun lamang po. So, at sa lahat po ng mga gustong mag cross country, yung mga nanonood dito, galing man yan ng Dubai o saan man kayo nang galing, sa Poland o sa Holland, o ano pa ba, Middle East, pwede po kayong mag, uh, mag uh, cross country papunta dito sa Ireland. At yung mga binigay kong agency at uh, dalawang agency yon, Oriole, Oriole uh, Global Connection at Pinway, pwede po kayong mag-contact dyan. Meron po akong ibinigay na contact number para makapag-apply uh, kayo. So, yun lamang po at uh, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong panonood. At uh, sana po ay lagi kayo nakasubaybay sa mga video i-upload ko. Hanggang sa muli po, mag-iingay at mag-iingat po kayo at uh, lapit ng Pasko.